Ang National Capital Region Police Office, pinaghahandaan na rin po ang posibleng mga kilos protesta kasabay po yan ng nalalapit na Undas. Kaugnay niyan, may nakalap pang report si Bombo Bea Piniza.
Pinaghahandaan na rin ng National Capital Region Police Office ang posibilidad ng pagkakasa ng mga kilos protesta ng mga progresibong grupo na matatapat sa paggunita ng Undas sa Nobyembre. Sa isang pulong balitaan sa Camp Crame, inihayag ni National Capital Region Police Office spokesperson Police Major Hazel Asilo na maliban sa Undas, kasalukuyan din nilang minomonitor ang mga posibleng grupo na magsasagawa ng pagtitipon sa parehong araw na ito. Anya, hindi na kasi maiiwasan ang mga ganitong sitwasyon, lalo pat malaki ang posibilidad na samantalahin ng ilang mga grupo ang mga panahon na ito upang magkasa ng kani-kanilang mga programa. Kaugnay nito ay may mga inihanda ring reserve force ang National Capital Region Police Office na siya namang haharap sa mga rallyista kung sakali mang makipagsabayan nito sa Undas. Sa ngayon, wala namang nababantay ang mga grupo dahil karamihan sa mga ito ay hindi na kumukuha ng mga kaukulang dokumento gaya ng mga rally permits at malalaman na lamang din anya na mayroon palang mga programa base na lamang din sa kanilang mga inisyal na impormasyon.
Sa ngayon kasi meron tayong pinaghahandaan bukod lamang dito sa ating mga dati na mga sementeryo. Nakasabay kasi dito yung ating paghahanda din sa mga rallies, posibleng rally na maganap kasi may mga hindi natin maaalis na sasamantalahin ng ating mga protesters yung kanilang pagtitipon-tipon. Kaya kasama po sa ating paghahanda is yung ating deployment. Meron tayong RSSF na nakahandang i-deploy in case po na magkaroon ng mga lightning rallies or mga protesters sa iba't ibang location po dito sa NCR. Lately, yung ating mga rallies is wala sila lahat mga permit. So nalalaman lamang natin na magkakaroon sila ng mga pagtitipon based dun sa mga initial information natin. At agad-agad dun tayo nagdadala ng ating mga personnel para in case lang na talagang dun sila pumunta is naka-ready yung ating mga personnel. Pero with regards sa kung sino may permit, wala pong nai-issuehan pa ng permit ng ating mga local government units.
Bilang bahagi naman ng kanilang paghahanda sa mga posibleng rally, nakahanda ang halos 600 mga tauhan o reserve force mula sa district offices at maging mula sa kanilang regional headquarters. Kasunod nito ay kinumpirma naman ni Asilo na wala namang namomonitor na kahit anumang klase ng banta ang pambansang pulisya para sa araw ng Undas, ngunit pagtitiyak din nito, mayroon silang malalim na koordinasyon at pakikipag-ugnayan sa iba't ibang ahensya kung sakali naman na magkaroon ng biglaang programa ang mga rallyista.
Yes, ma'am. Meron tayong mga naka-reserve na mga for deployment para sa ating mga rally sa mga districts. Ganon din po sa atin sa regional headquarters. Meron po tayong 600 na RSSF na ready for deployment na nasa Camp Bagong Diwa. Wala po tayong na-monitor na threats pero patuloy po yung ginagawa natin na pakikipag-ugnayan sa iba't ibang agencies para kung sakali po na magkaroon man ng biglaan na kailangan nating aksyonan, hindi naman po tayo magkakaroon ng biglaang aksyon natin, magiging ready pa rin po ang NCRPO.
Samantala, tiniyak naman ni Asilo na handang-handa na ang kanilang hanay sa ganitong mga sitwasyon at siniguro na hindi ito makakaapekto sa paggunita ng Undas ngayong taon. Mula dito sa Quezon City, para sa Bombo Network News, ito si Bombo Bea Peniza, and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.